Bibili na lang tayo ng ito yung binili ko. So ito, nakabili na ako. Pauwi na, palabas na, palabas. Ayan. Labas na kami. So yan ang Binondo. Dito ako sa Binondo. Bumili ako ng hopya. Yan. So pabalik na ako ng dialysis. Dito tayo dadaan sa sa may gilid ng simbahan. Ayan. Sa Binondo Church. So dito sa gilid ng simbahan, malapit lang dito yung ano, dialysis center ng aking anak. Ayan. Ito na lang ang ating daan. Ayan yung uh, Chinatown. Ito yung simbahan. Simbahan ng Binondo.
Ayan, doon yung simbahan. So, saan tayo dadaan? Ah, dito na naman tayo dadaan sa uh, bangko. So, ayan o. Sa Binondo. Ayan, oo. Binondo. Ayan, malapit na tayo sa dialysis center ng aking anak. Ayan guys, dito na ako. Papasok na sa dialysis center ng aking anak. Ayan. Dito na ako. Dialysis center. So, ito na ang dialysis center. Pasukin natin.